Thank you so much, friend. Very delicious. <laughs> Ayun, so mga lods, no, all in all experience, mga idol, sobrang sarap. Partida rin kinuha ko, hindi pa masyadong maanghang. Mild pa lang yun, mild. Diba? Imagine mo, mild pa lang yun. Sarap, nabusog ako sobra. Sobrang sarap. Kaya naman mga idol eh, doon tayo sa may ano, roti-roti. O hindi na siguro, baka daanan ko na lang. Kukuha na lang siguro ako ng ano, drinks sa kabila. Pero mga lods, sobrang sarap. Excuse me. Mga lods, inom lang ako, teka lang ha.
واتخانقت منه، انت كنت هتقطعه.
Sobrang sarap mga idol, grabe yun. Experience na yun. Yung biryani experience, sobrang sarap. Iba yung lasa ng ano niya eh. Iba yung lasa ng meat niya. Mag-e-enjoy ka talaga sobra. Kaya nga ano eh, parang sa akin, parang okay na rin na ganun yung lasa niya, di ba? Hindi siya masyadong maanghang, hindi siya masyadong, alam mo yun, saktong-sakto lang yung lasa. Yun, sana mga idol, yung roti sana hindi na ganun kahaba yung pila para makakain tayo, di ba? Kasi kaninang haba eh. Ngayon idol, mga parang humupa na. Naku, mahaba pa rin. Sobrang haba pa rin ng pila ng roti. Grabe yung roti dito, sobrang haba. Ayan.
Mga idol, balikan ko lang yung sombrero ko, nahulog.